Alam nyo ba na sa bansang Japan ay mayroong sikat na restaurant na sa loob ng 60 years ay hindi nila hinuhugasan ang pinaglulutuan ng kanilang barbecue sauce? Viral ngayon sa social media ang isang sikat na restaurant sa Tokyo, Japan matapos nilang gumugol ng mahigit sa kalahating siglo ng hindi paglilinis ng kanilang lalagyan ng barbecue sauce. Itinampok kamakailan ng isang Japanese TV show ang restaurant na Abe-chan, isang sikat na yakitori o barbecue restaurant kung saan ipinagmamalaki nila ang mga sikreto ng kanilang lasa ng yakitori ay ang sauce jar na hindi nila nililinis sa loob ng 60 years. Maraming mga nanonood ang nabanggit na Japanese TV show ang nagulat nang makita ang sauce jar na puno na ng makapal at kumukulong barbecue sauce. Ayon sa kasalukuyang may-ari ng Abe-chan, ang sauce jar ay hindi pa nililinis mula pa noong 1960s. Naniniwala siyang pinasasarap nito ang kanilang yakitori. Nang tanungin ng may-ari kung natatakot siya kung mayroon silang customer na nagkakasakit o nalason sa pagkain, kumpiyansa siyang sumagot na malinis ang pagkain na kanilang inihahain at kung marumi ang kanilang sauce jar, niluto nila ang lahat ng kanilang ibinebenta ng perpektong pagkain at ligtas sa bakterya o karumihan. Nag-viral online ang sauce jar ni Abe-chan at nag-udyok ang mga Japanese netizens tungkol dito. Ang ilan sa kanila ay sinabing iwasan nilang kumain sa restaurant. Napakaraming kalunos-lunos na parokyano ni Abe-chan ang nagtatanggol dito at nagsasabing hindi sila nagkakasakit pagkatapos kumain dito ng ilang beses. Dahil sa kontrobersya, nagtanong ang mga netizens at customers sa Abe-chan kung lilinisin ba nila ang sauce jar o pananatilihin ang tradisyon ng kanilang restaurant. Kayo, ano ba ang opinion nyo? Kailangan na bang linisin ang pinaglulutuan ng barbecue sauce o hindi na? Kasama si Jerome Tiquia at si Jeff Gonzalez, Smile sa Petran III, para sa Balitang Unang Sigaw.